Ang Iran sa Biblia, at sa kasalukuyang panahon, ang papel ng Persia sa plano ng Diyos. Sa likod ng modernong pangalan na Iran, ay ang sinaunang imperyong tinawag ng Biblia na Persia. Sa loob ng libu-libong taon, ang Persia ay naging bahagi ng dakilang kwento ng Diyos, mula sa nakaraan hanggang sa mga hula sa hinaharap. Ayon sa Daniel Kapitulo ten versikulo trese, habang si Daniel ay nag-aayuno at nananalangin, isang anghel ang nagsabi sa kanya. Ngunit ang pinuno ng kaharian ng Persia ay tumutol sa akin sa loob ng dalawamput isang araw. Dito ipinakikita ang espiritual na labanan sa likod ng makalupang kaharian ng Persia. Ang bansang ito ay hindi lamang isang bahagi ng pisikal na mundo, kundi may kaugnayan din sa mga kapangyarihang espiritual. Sa aklat ni Esther, si Haring Ahasuero, kilala rin bilang Xerxes ng Persia, ay naghahari sa isang imperyong sumasakop mula India hanggang Ethiopia. Dito makikita ang isang kahangahangang kwento ng pagliligtas ng Diyos sa pamamagitan ni Reyna Esther. Isang Hudyo, siya ay inilagay ng Diyos sa posisyon ng kapangyarihan upang iligtas ang kanyang bayan mula sa pagkalipol. Sa gitna ng palasyo ng Persia, gumawa ang Diyos ng milagro. Bago pa si Esther, ginamit ng Diyos ang isa pang hari ng Persia, si Ciro o Cyrus. Sa Ezra one, versikulo one hanggang four, inutusan niya ang mga Hudyo na bumalik sa Jerusalem, at itayo muli ang templo ng Diyos. Si Cyrus, isang hindi Hudyo, ay tinawag na pinahiran ng Diyos, sa Isaias Kapitulo forty-five versikulo one, isang patunay na kayang gamitin ng Diyos kahit ang mga hari ng mga pag-anong bansa upang tuparin ang kanyang layunin. Ngunit ang kwento ng Persia ay hindi lamang para sa nakaraan. Sa Ezekiel Kapitulo thirty-eight versikulo five, binanggit ang Persia bilang isa sa mga bansang lalahok sa isang malaking digmaan laban sa Israel sa mga huling araw. Ito ang tinatawag na labanan ng Gog at Magog, isang propesiyang patuloy na pinag-aaralan ng maraming iskolar at tagasunod ng propesiya sa Biblia. Ngayon, sa kasalukuyang panahon, ang Iran ay isa sa mga pangunahing kalaban ng bansang Israel. Mula sa pagbibigay ng suporta sa mga grupong militante tulad ng Hezbollah at Hamas, hanggang sa pangarap nitong magtayo ng sariling nuclear weapon, ang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel ay patuloy na tumitindi.
Ang mga lider ng Iran ay lantaran ng nagsasabi ng hangaring burahin ang Israel sa mapa. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi ito dapat ikabahala ng mga taong nananalig sa Diyos. Ang Biblia ay nagsasabi na sa huli, ang Diyos ang magtatagumpay. Ang mga propesiyang ito ay hindi dahilan upang matakot, kundi upang maging handa, magtiwala, at lalong lumapit sa Diyos. Ang kasaysayan ng Persia, mula sa panahon ni Daniel, Esther, at Cyrus, hanggang sa kasalukuyang kaganapan sa Gitnang Silangan, ay nagpapaalala sa atin ng isang mahalagang katotohanan. Ang Diyos ay may kontrol sa kasaysayan. Kahit ang mga digmaan, hari, at mga bansang tila makapangyarihan ay nasa ilalim ng kanyang kapangyarihan. Ang kwento ng Iran sa Biblia ay kwento rin ng katuparan ng plano ng Diyos. At sa gitna ng lahat ng ito, ang paanyaya ng Diyos ay malinaw: manalig tayo sa Kanya, sapagkat sa Kanya ang tunay na tagumpay. Ito ang kwento ng Persia, noon, ngayon, at hanggang sa wakas.